Ibinenta na nga ni Arjo Atayde ang napundar na bahay ni Maine Mendoza matapos ang kanilang planong annulment. Para kasi kay Arjo Atayde may karapatan umano siya sa bahay dahil naging mag-asawa naman sila ni Maine Mendoza. Lahat ng kung merong ano daw si Maine ay matatawag itong conjugal property. Ayon nga sa aming nabalitaan, sobrang sakit ito para kay Maine Mendoza dahil pinaghirapan niya itong lahat at mawawala na lamang bigla na parang bula. Hindi naman niya mapigilan si Arjo Atayde dahil nakasaad naman sa ating batas na kung anumang naipundar ng mag-asawa ay kailangan hati sila kung sakali sila ay maghihiwalay. Halong panlulumo na lang ang nararamdaman ngayon ni Maine sa ginawa ni Arjo. Sobrang nagsisisi din si Maine Mendoza sa naging desisyon niya na magpakasal kay Arjo, ika nga niya sa umpisa lang masaya.